Hello, good morning everyone. Ayan, ngayon is Thursday. So, ano, anong petsa ngayon? October eleven or twelve? Iwan ko, anong petsa ngayon. Dito kain tayo at mayroon akong ano, mayroon akong atis. Ayan guys. Yung <laughs> hinarvest ko ngayon lang, nakita ko, ang hinipo ko ay ano na, sabi ko malambot na, hinog na. Kaya tinanggal ko. So, kainin natin ngayon. At mayroon akong saging. Ito. Saging saba. Tapos, daing. Itong dilis ko, ayan yung dilis. Ito yung ginawa ko na binilad ko nung kailan yung araw. Pero hindi pa masyado tuyo siya. Pero nagtry ako mag, ano, nagprito. Mm. Okay naman siya, hindi masyado maalat. Mm. Mm. Ito lang. At mayroon akong rice dito, white rice. Ayan. Yung natira yung kagabi at mayroon akong Milo, laking Milo. So, hindi kasi ako nagko-coffee. Milo lang yun, ano ko. So, at mayroon akong sausawan na, ano, yan, suka na maanghang at saka mayroong, ano pa yun? Mayroong lemon. So, kain na tayo. Walang mag-isa, guys. Walang dito mag-isa sa bahay. Kaya, ayan. At mamaya maglaba ako. Kasi ano, yung bukas magbibiyahe ako sa Davao. Kasi sa Sabado, isa akong ninang sa wedding. Pero sa ano ko lang yun, sa pamangkin ko. Ang babae ay pamangkin ko. Tapos, doon sa Davao, i, ano, eh, held yung wedding sa Sacred Heart. Yeah, Sacred Heart yun na, ano, na simbahan sa Davao City. Kaya bukas, Friday, ay biyahe kami pagka Sunday ay Saturday is wedding, then Sunday ay uwi ako dito. Yung ano. I-upload ko ito ngayon para ma-ano niyo, ma-update niyo kung saan ako. Pagkatapos ko nito ay hindi na ako mag-edit. Diretso ko na upload. Magla-live sana. Kaso, ano, sabi ko mag-ano na lang ako. I-video ko. No, update ko bukas. Wala ako dito sa bahay.
Ay, Linggo. Uwi kami dito. Bali ano, uh, two nights ako sa Davao. Kasi pagdating bukas, yung nag, ano na ako ng hotel, nagbubook na akong hotel. Hmm. Kasi ako sa hotel matutulog. Kaya yun. So, siguro hindi ako maka, ano, kasi siyempre mabisi. Hindi ako sa inyo maka reply. So, yung pag-uwi ko na lang, mag-overtime ako pag ano sa inyo. Parang gusto ko na mag, ano na upload para naman ako malibang. Kasi kung hindi ako gumagawa ng video, parang ang lungkot. Ang lungkot talaga. Lalo na mag-isa na ako dito. So, kahapon, yun na nga, nag-reply-reply ako ng mga ano, nag comment sa mga video ko, yun. Pagkatapos kong kumain, ay maglaba ako. Kasi, hindi siya umaraw. Umaraw ngayon, o, tingnan nyo. Hmm. Hindi masyado maano, makita. Hindi masyado maano sa labas kasi umaraw siya. So, mayroon pa akong natira na dilis na hindi pa masyado siya tuyo. Labas ko ngayon, patuyuin ko para hindi siya ma, ano, masira, di ba? So, yun. Upload ko ito ngayon. Uh, pagkatapos ng kumain. Kagabi pa naman nag-ano ako. May mani pala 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 ako. <laughs> May mani pa ako na ano, natira doon sa ano, hindi pa luto. So sinangag ko kagabi. Ayan siya. Oh. Nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng ano, bawang. Yun. Ilang nakaanta ba yun? Sarap siya. Mas, mas gusto ko yung bili ako ng ano, yung hindi pa siya na sangag na mani kasi baka mura ka. Kahit na ano, ang per kilo, yung magkano ba yung bili ko ng per kilo, nakalimutan ko. Isang kilo yan bili ko. So, dahil kami ng ano, kung magandang ganyan ba, bibili ka ng mani na yung kilo na hindi pa siya sinangag. So, ikaw na magluluto. Mas makamura ka. Kaysa bibili ka ng ano yung, yung parang ang mahal. Ang sarap ng dilis na ano ko, binalad ko. Ano kasi ngayon dito sa amin, ang daming dilis, araw-araw talaga. Kahapon may dumaan sixty per kilo. Mura lang. Kaso kahapon, hindi ako sabi ko, dagdagan ko yung ano ko. No, yung araw nga, hindi masyado kahapon na ano. Ang sarap. Dito matutulog yung ano, yung kapatid ko na lalaki na mas matanda sa akin. Dito siya natutulog. Tapos kahapon dito na siya kumain. Maaga siya nagpunta dito at dito na siya nanghapunan. Oo, yun. Yan lang.
Mahal. Hindi ko sa'yo ano.
Iba ang sabi kay.
Ah. Hmm, ito isa.
<laughs> Pilaway ko daw.
Guys, ayan oh. Company sa YouTube ko. Mm.
Nagkuha na ini, tawag. Ako ito, ano yung extension dito? One, five hundred sixty meters.
Ngayon, with remote.
Oo. Yan ako sa ang pagkakas mo dito dito.
Ito ko sa inyo na sirap na palit.
Ito kay adjust adjust. Pwede mo taas.
Ano sabi na?
Ang matasin eh.
Hmm.
Okay.
Selfie stick.
Babalik ko sa tama niya.
Alam niyo ba ito? Ayan oh. Tambis. Tambis na ano tapos ano.
Bay, okay yan. Sana ang bayad. Bay,
Sa ano kasi yung sa dati ko na ano na residence na doon sa kabila. Kasi meron pa ako ano. Yung nag-asawa na kami ni ano, ng asawa ko. Ito yung napunta namin. Tapos yung ano doon, yung sa una ko pa yung na, ano, na napunda. Yung hindi pa kami nakita ng, ng asawa ko. So, mayroong tambis doon. Ayan, mayroong puno doon. Kaya dinalhan ako ng kapatid ko. Nakita ko na nagsauli ako kasi doon. Nakita ko, mayroon din doon doon. Kaso, yung mga tao kasi, ano, tapos may guwabanyo, ganyan. Mga tao nakakaano, nakakainis kasi. Kaya ayan. So, ayan, kain na tayo ng ano, patis. Puro organic. Tsaka itong tambis. Ayan, namula-pula. Ang saya, talagang tanim ko ito talaga. Ang tagal-tagal na nito. Tapos tuwing ano ko dito, punta sa Pilipinas, hindi ako makatimpo kasi pag pagbisitahin ko doon, mayroong mga bunga. Pagbalik ko naman, ay wala na. Kasi may ibang mga ano nangunguha. Kaya yan, hindi ko kasi pinapasok nila eh. Kaya ayan, oh. Yan lang. At least makaka makakain ako, di ba? Ito, ang tamis ng ano, ng kain tayo. Super tamis. Matamis siya talaga. Kaso lang maraming buto.
Maraming buto. Madali lang ito mamumunga itong ano, itong atis. Mga one year pag magtanim ka, basta okay lang yung ano niya, growing niya. One year makaano ka na, makakain ka na. So yun lang guys, mamaya upload ko ito. Bye-bye!